Hello mga kaading! Kamusta na ulit kayo dyan sa Pinas? Wala pa rin talagang nakukulong? Nakakalungkot naman yan kung ganon.
Wag na rin kaya kaming mga nagtatrabaho sa ibang lugar magbayad ng tax, ano?
Kahit nakaka-homesick dito sa ibang lugar, nilalabanan namin para mabuhay yung pamilya namin. Pero lalong nadadagdagan yung homesick namin sa mga nababalitaan namin at wala pa rin nakukulong.
Maaga nga akong nagigising dito, alas 7 ng umaga dyan sa Pilipinas.
Binigyan ko na nga ng tinapay para sa almusal niya itong alaga ko. May attitude nga yung anak ng amo ko, ang sarap tampalin.
May Wait for a while. Oras na nga ng palit ng isa ko pang alaga. Dalawang beses ako nagpapalit ng diaper niya, isang umaga at isang hapon. Wala akong kasama ngayon dito, ako lang talaga lahat kumikilos. Hindi pa kasi sila nakakahanap ng isa pang kasama ko.
Medyo mahirap na mag-isa ka lang kaya multitasking ang atake.
Pero carry lang kasi mabait naman yung alaga ko. At habang nananahimik yung alaga kong kumain ng tinapay niya, mag-aasikaso na ako ng breakfast namin. Ininit ko yung pasta na niluto ko kagabi at yun nga yung aalmusalin ko. Tapos nagsabi nga pala yung amo kong lalaki na tirahan daw siya. Maaga kasi siyang pumapasok sa trabaho. Tapos yung amo kong babae dito, pahiga-higa lang. Sarap buhay, no? Kakain nga muna ako, kailangan ko mag-charge. Kasi maghapon tayo magsisilbi sa mga amo. At para naman sa isa kong alaga, magluluto ako ng hotdog, almusal niya. Biyanan nga pala siya ng amo kong babae, yung tulala. Nagkakape din yung alaga ko. Siyempre, magkakape din tayo. Hindi naman pwedeng sila lang, no? Ibigay ko na yung almusal niya at habang hinihintay ko siya, magpe-prepare na ako ng pantanghalian. Magluluto nga ako ng pork steak. Isa pa sa mahirap na trabaho ng mga kasambahay o kahit isa kang nanay ay mag-isip ng lulutuin ng pananghalian at hapunan. Pero bahala sila kung ayaw nila o gusto nilang kainin. Ito yung naisip ko eh. Ako naman ay i-charge sa kusina. Katapos kong igisa yung bawang sibuyas, i-stir fry ko nga muna itong baboy. Napakuluan ko na nga yan kanina. Sa toyo, laurel, paminta at asin. Kaya malambot na yan, konting kembot na lang at luto na yan. Ilagay ko na nga rin tong sauce niya, yung pinagpakuluan niya kanina. Tapos yung kalamansi na piniga ko. Naglagay na lang din ako ng paminta dyan kasi may lasa na yan. Tapos nag-add na lang din ako ng madaming sibuyas na pula. Okay na, hanggang hapunan na rin namin yan. At nandito ako sa palengke, bumibili ng hopya. Paborito ko kasi to. Marami nga pala silang flavors dyan. Itong hopya queso pastillas yung napili ko at bumili rin ako ng isang oatmeal bar. Meron pa nga akong hinahanap dahil may inuutos na bilhin yung amo ko. Kakasundo ko nga lang pala dyan sa panganay ng amo ko. At hindi ko nga nabili yung pinabibili niya. At buti na lang din, inutusan ako ng amo ko sa palengke at nakabili ako nito. Bumili nga ako ng pipino at celery. At sasamahan natin ng malunggay yan. Mangunguha lang ako mamaya sa labas. Ginagawa ko nga palang juice yan. May nakapagsabi nga lang sa akin na uminom nga daw ako nito. At in fairness, 2 buwan ko na nga ginagawa. Kasi nakakapagpaganda nga daw ng kutis. Nakakapag-alis ng toxic sa katawan. At lalo na yung malunggay, nakakapag-prevent niya ng mga cancer at kung ano-anong sakit. Nilalagyan ko rin pala ng honey. Ayan yung magsisilbing tamis niya. Nilagyan ko nga lang yan ng konting tubig pero puro mong iinumin yan. Hindi nga ganun kasama yung lasa, masarap. Para siyang cucumber juice. Napansin nyo ba ang ganda ng blender, no? Na-order nga pala ng amo ko yan sa Shopee. Ang ganda gamitin, ang gaan. Tapos ang dali lang din yan linisin. Kung bet nyo ding umorder at i-check out to, ilalagay ko yung link sa comment section. Promise, maganda siya, aesthetic pa. Madaling gamitin, pero hindi mahirap linisin. Pangalawang set na nga tong nagawa Same procedure lang, ganun lang kasimple. Pipino, celery, at malunggay lang yan. Samahan nyo na lang din ng honey. Meron ka ng healthy cucumber, malunggay, celery juice. Tapos para ma-achieve mo yung masarap na lasa, ilagay mo sa ref. Masarap inumin yan pag malamig. Umiinom nga lang ako niyan 3 times a day. Kapag almusal, tanghalian at hapunan. Pero dahil may sobra, inumin natin yan. Mahal naman kasi ngayon ng pipino at ng celery. Kaya hindi ko mainom na parang juice. At inumin maya-maya, tinitipid ko kasi. Salamat sa panonood hanggang dito.